Ako magsasabi ha.
Oo, hindi ako magkagalay. Ano?
Ma, magbabawas ako.
Hmm, sige.
Bawasan naman ako.
Maaamos na baka pero malahi. Ayan.
Pare, garnin na lang. Wag lang ang daon. Nakatabla lang ako din na ibibigay ko sa iyo. Magkano sa garma?
Ito ha, ibibigay ko na lang sa inyo, te, ari kuya, hindi ko na kitataasan. sixty, kung babawasan pa. Mali magkaabot tayo, boss. Magkano kaya mo? Sige, magsabi ka, boss.
Ayan, oh. Ayan. Mga pala malat. Ang nipis naman ng balat. <laughs> Magkano pagkabili, sir?
sixty-six. sixty-six.
sixty-six. Nagbabase po ba kayo sa puyo pag kayo bumili ng baka?
Hindi, kalabaw.
Ah, kalabaw?
Ay, pihikan nitong aking mag-aalaga.
Pumili ako ng magagandang gayaan para yung kasing ganda ng magbablader.
Ah. Ah, ganun ba yun? <laughs> eighty-two thousand five hundred. Sariaya ang dala. Ang lalaki naman niya, ang hahaba ng katawan. Nabili na, sir? Ay, hindi pa.
Magkano? Huwag nyo na lang ating kalalayo at saka hindi naman ko. Hindi ko yung nilalayo sa inyo.
Hindi mo kilala yun, kaya nga malapit sa akin.
Oo nga, oo. Eh, hindi kayo mapapaya sa klase ng baka. Kahit pa idala niyo sa Amerika. Pele, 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 pele. Ang magkagalit nyo naman mga hubaw.
Ako hindi makasawa eh, kung ako'y natakot na yung halaga.
Ha? Eh, ito nga lang binibili ko. Hindi ko naisip ko, halaga. Eh, nabili ko rin ay.
Ako magsasabi ha.
Oo, hindi ako magkagalay. Pakikinggan ko sa inyo.
Ma, magbabawas ako.
Hmm, sige.
Bawasan naman ako.
Ha?
Bawasan mo.
Bawas sa taglilimang puwaw? Eh, at sa mga tuway bawas sa daan. Siyempre. Pero tatay, itigarto naman ang akin. Ang hinihingi ko sa inyo, singko Jace. Itigarto, kaya nyo na singko singko.
Ay, hindi.
O magkano sa agad niya, pag-aaralan ko.
Bawasan siyam na po.
Ha? Sa?
Bawas siyam na po.
Ay, siya malayo ko tawad niya, hawakan nyo na.
Bawas sa limang po ang tawad ni sir.
Kung hindi magkakaigay, napakalayo.
Ayan. Bawas sa fifty mil ang tawad. Binibigay ng one hundred five. Ayan. Dalawa. Binibigay ng one hundred five. Tapos, ang tawad ni sir ay bawas sa bawas sa limang po.
Natawad, eh, kahit na hindi ilala po. Kahit di mabili ako.
Ito, nabili na. Dalawang torete. Ayan. Magkano po, sir, pagkabili?
ninety-five.
ninety-five. ninety-five thousand ang pagkabili ni sir. Ayan. Ayan, ninety-five thousand.
Ito naman nabili na. Oh. Bakang R D. Magkano po sir pagkabili?
one ten home bili din eh.
Yung dalawang torete.
one ten.
one hundred ten thousand. Ay, Boss R J nyo pala nabili. Yeah. one hundred ten thousand ang pagkabili. Dalawang torete. Matabain. So ito, nabili na rin yata. Ito ang amos ng baka.
Magkano, magkano?
Ayan. Maamos na baka pero malahi. Ayan. Magkano yan, sir? sixty-eight thousand? sixty-eight thousand. Ayan, maamos pero malalahi. Ayan.
Oo.
Ay, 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 vlog ay.
Hindi.
Kaya kasama ko.
Ay, lagi yan mo na hindi. Eh, ikaw na lang balik mo. Mahirap na eh. Magkano ka?
Ah,
Tatay, tatay!
ano ka gusto niya sa dalawa?
Ikaw nga.
Alam ba?
Ikaw ang tiyatanaw.
Oo, oo, ikaw.
Bago kasi us tatay.
Wala pag Oo.
Kaya rin may asa.
Okay. Lapit na ulay.
Okay!
Ay, baka ako'y mapapaibig na. Dapat kayo may bigay ng ulam na baka.
Pila, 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 pila.
Mapapaibig na ulay. Magpauna ka na, bibigay ng ulam ng baka.
Hindi ako madadala, iniwan pa ninyo ang pinakamahina.
Bahala na kayo. Ay, ako dati pumunta ko sa inyo. Ay, oo.
Iniwan mahina.
Oo, tayo uli. Mara marami ng kalaban na eh. <laughs> Namamay. Laban-laban na kung sino magwawagay. Oo. Lalaban uli.
Na tinatawagan ng buyer ng ninety-five thousand. Yung binibigay na one hundred five thousand.
Tama, ay nagiba. fifty-seven five. O, magkano ang sagad mo? Sagadin mo ng sagadain. Huwag mo na kong utayin. Oh. Huwag mo kong utayin.
Kasagad na nung akin.
O, magkano ang sagad na sagad mo?
Mura naman.
Tayo natin sir kung magkano bang sagad. Magkano sir sagad nyo?
fifty daw.
Si fifty-two thousand. Yan. fifty-two thousand ang bigay, ang tawad ni sir. Magkano ba bigay sa inyo? Magkano bigay?
Ang halagay fifty-five.
fifty-eight five.
Tawad ko fifty thousand.
Tama naman. fifty-two thousand ang tawad ni sir.
Paray!
Maganda naman baka. Ito yung mga bakang livery.
Walang bumasag.
Mas gusto niyo to. <laughs>
Ay, magkano pa? Para mabili nyo na lang, magkatapos na lang tayo. Oy! Para na lang. Ha? fifty-six? Hindi, para na lang tayo matapos na. Kaya mo ng fifty-six media. fifty-six five.
Bakit lang may
Pamasahe.
Ay, magkano mo makukuha pa?
Doon na nga.
Ayun.
fifty-three naman yan, eh, napakamura naman yan.
Ah, tumaas na si buyer, naging fifty-five na yung isa.
Bawasan mo sa fifty-five, at rin magsasagad.
Ayoko lang tayo matagal natin. Ay, wala namang problema pare.
Oo nga ako.
Pare, garnin na lang. Wag lang down.
Oo.
Makatabla lang ako din, ibibigay ko sa iyo. Magkano sa garma?
Oo na nga.
Napakamura pare nga. Lugi pa ko diyan. Lugi pa din eh.
Kaya naman sa'yo magtawa, sa totoo lang.
Ay, paibinta mo nga yung bitaw.
Matawar.
fifty-three.
Baba.
Iba naman ang klase.
Ah, baba.
Malapad yung malalaki ang baraso.
Ay,
Eh, paray, wag lang down. Magkano ang tunay na sagot mo? Wag lang down. At ako lang lugi talaga din eh. Ako'y taas ang kamay ko sa inyo. Kung hindi ako lugi tayo, hindi tatay tatagalan dito. Tunay ako. Ako'y...
Wala kay tatay. Talaga eh, kung may tubo ang mga are, madali naman bilhan.
Tingin nyo doon sa dalawa, nalulugi rin.
Wala, wala akong hindi madaling bilan. Basta may tubo, sige bigay na.
Ayan, ang baka kanina itinawaran na ni sir ng fifty-three. Ayan. Hindi umare. Ayan, naghanap pa ng iba.
Kaya pala binibigay kay Kabida yung susukat kita.
Ito, napakagagandang patabain baka. Ayan.
Oh, makikiran. Ate, ate, makikiran.
Ayan, napakagaganda. Ganda ng puwit. Quality. Ayan, oh.
Walang damage siya, kuya. Ay, malaki yun. Tapos tinataratan niyo yan. Maganda klase niya.
May gutom lang.
Ito lang ngayon.
May tatlong buwan mo rin na hinihiti sir.
Excited ka, boss. Malaking tutuboy mo sa laki naman yan. Ganda ng pagkabaka. Aw.
Magkano yan? Magkano?
Ay, ito nga. Ibibigay ko na lang sa inyo, te, ari kuya. Hindi ko na kitataasan. sixty, kung babawasan pa. Aw, sixty-eight na babawasan pa. Ay, maganda ko yan. Ay, sa hawas niya, kuya.
sixty-eight thousand.
Ay, naman maliliit ka.
May bawas pa.
Kung kanang hinihingi ha. Aw.
Bawas sa anim na po yan.
Ay. Lugi, kuya. Magpahigit lagi kayo, kuya, sa akin. Walang damage kayo sa tiyan mo para mambaka.
Babawasan yung numero.
Mahal, maki, puti na siya, makinis, malahi pa.
Kung babawasan yung numero, no?
Ay, magkano kuya ang may halaga ko sa inyo sixty-eight ha? Magkano naman ang kaya niyo?
Hindi kaya malaya. Wala, ay, wala, walang pera.
Ay, magsabi ko kayo kung magkano kaya niyo, kuya. May halaga ko lang sa inyo eh. Magkano kaya? Mali magkaabot tayo.
Ha?
Mali yung magkaabot tayo, boss. Magkano kaya mo? Sige, magsabi ka, boss. Oh, magandang yari ng pagkabakaw.
Para may amo siya, paglalaligo.
At makinis ko yan. Hindi bagong ligo ko. Pinaligo ko yan. Ay, po yung pala. Bagong ligo. Bagong ligo ko yan. Sadyang pag iniinitan, makinis na yan.
Yan ang mal- yan ang malaki ang malasa.
Mawas. Mawas ay malahi. Malaylay. Oh. Oh. Sadya kuya, mawas at malahi ang baka.
Mahaba katawa para eh.
Mahaba pa ang katawan. Matalaw.
Ay, tingin niyo. Oh.
Tingnan tingnan nyo rin ng ayos. Mahaba ang katawan mo ay mahawas. Ay, bibili ako dyan ng maliliit. Alam mo na, kung ikaw ko ng maliliit. Ay, ano na pala, sakit na naman yan. Ay, matalaw. Matalaw, maganda pa. Makinis, puti. Oh, mawas. Tatay, walang damage yung tatay.
Ay, mas magaling ako sa isa.
Walang damage yung ama. Sadyang maganda ang baka ho, ama. Sadyang alagay nyo. Ang itsura. Sadyang itsura ho. Malalaki yung walang ka-damage-damage sa hindi kaunting sugat yung wala. Oh, sige, sige, kuya. Ah, sadyang kwan, napakagandang baka niyan. Ha? Ay, mahawas. Inyong buntot. Walang damage yung tatay. Kuya, wala. Napakabait ko yan. Galing ako sa inyo. Ay, ay, pwede niyan, oh. Sadyang masarap alagaan. Sa hawas ng pagkabaka.
Sabi niyo kaya kung ano.
Hmm, tatay, tingnan nyo, ang uray. Oh. An, hawas na yan, puro man ang baka. Hmm. Okay, sige, hindi ko. Ito mahawas tatay, mahawas ang pagkabaka. Oh. Magandang pagkabaka.
Tawagin mo lang.
Ayo, ayo, maganda kayo.
Yan, maganda.
May halag, ayo, may halaga ako sa inyo.
Dili niyo pagkiraan ko yan. Dili.
Ayos nga, kursunada nga ng boss. Yan may ama ko, ama ko yan, ama ko, ama ko yan kuya.
Dili, sa loob na rin. Baka, ay baka may damage sa'yo, magaling baka pilay.
Ama ko, aray, ama ko ho.
Eh, may napak sa kat sundo eh, may may balik.
Hindi kursunada nga ng mga ng tatay at saka ng ng kuya Kwan.
Dili, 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 dili.
Baka, pagirahin na kayo sa loob, pagirahin na kayo sa luwag.
Oo, tinama huli. Pag may damage sa'yo, balik ko sa akin.
May, ba, may balikan, balikan.
Lalaki talagang lahi ng baka.
Sadyang malaki para para, oh.
Tingnan, ano pa? Ay, may lapyan. Malalaki. Ay, pagkugod ng baka. Nandiyan mga lala, malaking lahi lang talaga ito. Dahil nilabas kami makita yung sugat sa ilalim.
Bata pa rin talaga.
Wait day. Aw.
Yan ang nagbibili, pinakikita
Sadyang, ano, para tingnan mga kuko.
Para tingin.
Ah, wala tayo eh.
Ang kuko ng baka.
Ah.
Napakaganda ang kuko.
Ano pare? Eh pare, panunod ba eh?
May paglalakad talaga. Hawas sa baka.
Sa talo ng mga ray.
Ay, ang balat.
Maya, maya, pag natuyaw, hindi ako na kayo magpalaki ba?
Ay!
Balukag guys.
Oh, pinaliguan na rin kanina. Dahil nga puro tayo na tayo ng mga kasamahan.
Hindi ako na alis pag natuyaw.
Ay, ihaman po ito yun na naman na rin.
Pare,
Ay, oo nga. Ay, ay, di
Wala kayo ni Shay, pagka yung balukan.
Ay, ay, panin, ay, pa, ay, ito makinis purong puti.
Wala kayo na.
At saka sa sigla ka rin ng baka. Ari parang tayo kanina, kulay.
Parang tayo.
Oo nga. Parang tayo kulay ng baka na rin kanina.
Nalikan pa inakain muna. Tama kumain mo na?
Kalilinaw mata.
Ha?
Kakain daw muna para luminaw ang mata.
Tama na, oh.
Malalabo ng mata ni sir, oh. <laughs> Kumain muna ang buyer. Ito, napakagandang baka din na ito, oh. Ay, ganda ng kulay. Ito, mga toretihan din. Yan. Magkakano yan, sir?
Walang tigli limang po ang dalawang aray. Isa mahigit limang po.
Wala. Ah, ito, wala taglilimang po.
Dalawang tabay.
Yung dalawang puti.
Oo.
Ito. At saka ito.
Maganda yan, puting yan.
Ayan. Ganda ito. Kahit maliit. Tapos ito ay fifty-two thousand.
fifty-two.
Itong kulay brown. Baka lemery ano?
Bakang Lemery.
Baka lemery.
Oh. Ano ang Kyle? Basta pangit, mura.
Bao!
Oh. Pag ganyan ang mga pangit, mura lang yan. Oh. Basta pangit, mura lang. Ganyan lang, forty-five five. Malapit ang presyo.
forty-five thousand five hundred.
Ang kapal pa ng balat to.
Ayan, oh.
Kapit na kapit ang balat. Oh.
Ayan.
Walang kabalat-balat yan.
Makapal ang balat. Ang nipis naman ng balat.
Kaya nga po, tita, tingnan mo pa, ang liliit,
<laughs>
Baka parang balat na may hawak.
Tagalog. Ganyan ang bakang Tagalog. Oh, forty-five five, babawasan. Pwede magsabi, kahit quality.
forty-five thousand five hundred may bawas pa. Makapal ang balat, pero manipis ang balat. <laughs> Ayan. forty-five five. Matangkad, oh. Ah.
Oh, binibigay ko lang, bili ang forty-three five.
Down to forty-three five. O na, wala pang tumatawad, pero nagbigay na ng discount. Ah. Eto, nabili na. Dalawang torete. Magkano pa kabili, sir?
sixty-six. sixty-six.
sixty-six? Oh, sixty-six thousand. Ayan, nabili na sixty-six thousand dalawang torete.
Yun na lang na. Oh.
sixty-six thousand. Bali, thirty-three isa ano? thirty. Ito, nabili na. Magkano pagkabili, sir?
forty-seven five.
forty-seven thousand five hundred ang pagkabili, sir. Torete.
Ay, naku, pag-isabihin ka ng mga ito.
Ay, ayun. Paano masabing sala, sir, ang puyo? Nagbabase po ba kayo sa puyo pag kayo bumili ng baka?
Hindi, kalabaw.
Ah, kalabaw?
Ay, pihikan nitong aking mag-aalaga. Ang gusto eh, tamang-tama ang puyo.
Ah. Ah, ganun gayon.
Ayaw niya nung kabi-kabilang ganyan, tabingi. Gusto, gusto eh, pantay. Ayaw na may puyo sa bato.
Ah.
Eh, kaya kami sabayan na siya bibili.
Ah, ganun ba yun?
Eh, hindi naman ay ulam ang puyo. Ewan ko sino siya.
<laughs> Talagang sumusunod si sir sa pamahiin, ano? Oo. Gusto niya tama ang puyo ng kanyang mabibiling kalabaw. Sana makabili kayo ng tama sa puyo. Eh.
Kapili nga ako. Tat-
Ito, nabili na. Ayun. Dalawang torete.
Nasaan ba si Mang ano?
Tanungin natin. Magkano pagkabili nito? Dalawa na to. Mga may kulay. Ayan. Si tatay nakabili. Magkano po pagkabili niya?
fifty-eight.
Ah, fifty-eight thousand na pagkabili.
Oo, yun naman.
Ayan.
Oh, yun namang isa, yung, yung isang yun, fifty-four.
Ayan si sir. Ah, fifty-four. fifty-eight thousand na pagkabili ni sir.
fifty-eight. Ah,
Ayan. Yung isa, sir, fifty-four yung kinakarga.
pumili ako ng magagandang gayaan para yung kasing ganda ng magbablader.
Ah. Ah, ganun ba yun? <laughs> Ito si sir. Ayan. fifty-four.
Yo, yo, isang
fifty-eight thousand.
Tinatanong pa ang pangalan doon,
Tapos ito naman ay fifty-four thousand.
Tatalaan mo na.
Ayan, isa lang ang bumili nito. Ito. Ayan. Mga kulay brown ang binili. Mga malalaki na. fifty-four thousand ang pagkabili. Matatangkad.
Ay, kuwanin nga ba?
Mas, mas, mas malaki iyon kaysa rito.
Ay, kahapon pa.
Pero magkaiba naman sila ng presyo.
Antay ko hindi na makapili.
Boss, doon sa ako na. Oh, pwede pala naman ipasok mo doon.